Yun lang pala sa'yo, ma. Hindi mo ba alam? Nahihirapan ako sa trabaho ko. Nagtipid ako. Tapos, yung pambayad ko sa tuition fee, ginastos niya. Pero yung anak mo, ano ginawa? Puro gastos na lang gastos. Wala na akong ginawang tama sa'yo.
Oh, andiyan ka na pala. Halika na. Sumabay ka na sa amin. Kakain na tayo.
Mamaya na po, ma. Busog pa po ako.
Pa yan, naubusan pa ako ng load. Alan, pahinga ako pang load.
Ate Wins, wala pa akong sahod. Panggastos ko lang to at pambaon.
Damot mo naman, pang load lang eh.
Wow ah, ate ah. Wala pa nga eh.
Mo, tignan mo, sa mga naugali. Napakadamot, pang load lang eh, hindi pa ako mabigyan. Kausap ko pa boyfriend ko eh.
Ay, ano ba kayong dalawa? Bigyan mo na ng load yung kapatid mo. At huwag maging madamot, ha? Sige na.
Eh ma.
Huwag ka na magsalita, magbigay ka na lang.
Ayan. Oh, ayan!
Magbibigay ka din pala, ang dami mo pang sinasabi.
Ay, kayong dalawa talaga. Halika na.
Uy, mamaya na yan. Kain tayo. Break time na.
Mauna ka na, Pat. Nagtitipid kasi ako eh.
La, lagi ka na lang nagtitipid. Minsan lang to, sagot ko na.
Next time na lang, Pat. Ang dami ko kasing bayarin din sa bahay, lalo na yung tuition ko. Tsaka kala mama.
Alam mo, minsan lang naman to, tsaka lagi ka na lang nagtitipid. Unahin mo naman yung sarili mo. Unahin mo naman ako.
Baliw. Salamat na lang. Next time, ang dami ko talagang gastusin talaga sa bahay. Kailangan ko talaga yung priority ko sa bahay.
Naiintindihan ko naman yun, EA. Pero syempre, bigyan mo din naman ng time yung sarili mo. Tsaka, bigyan mo rin ako ng chance.
Na-appreciate ko na yung mga sinasabi mo, pero focus muna talaga ako sa pamilya ko. Pasensya na talaga.
Sige na nga. Next time na ulit. Ingat ka.
Mahal, bakit dito pa tayo? Baka mahal dito ah. Baka hindi kayanin ng budget ko.
Akong bahala sa'yo. Orderin mo lang kung anong gusto mo. Sagot ko na to.
Ah, sigurado ka?
Oo naman. Tingin mo sa akin walang pera?
Waiter!
Yes, ma'am. What's your order po?
Pa-order kami ng signature pasta, carbonara, creamy truffle, tapos, ano pa ba? Grilled cheese, tapos matcha latte.
For here po, ma'am, no?
Yes.
Okay, ma'am. Noted po. Thank you po.
Thank you.
Complete order na po, ma'am.
Thank you.
Ang dami nito, mahal. Sigurado ka ba? May pambayad ka ba dito?
Oo, huwag ka mag-alala. Basta kumain ka lang na kumain dyan. Ano, nabusog ka ba?
Ah, nabusog naman ako, mahal. Thank you, ah.
Waiter, bill out na.
Here's your bill, ma'am.
Kapatid ako ni Alan, pwede bang ipadeduct na lang sa sahod niya yung kinain namin?
Ah, ma'am, alam niya ba to?
Oo, alam niya to. Siya pa nga mismo nagsabi sa amin eh.
Ah, sige po.
Ah, mahal, totoo bang alam ng kapatid mo to?
Siyempre hindi.
Oh, EA, ano problema mo?
Ba't ganito lang yung sahod ko?
Nakalimutan ko sabihin sa'yo. Pumunta yung ate mo. Ayun, nag-order. Kasama pa nga niya yung boyfriend niya eh.
Ha? Wala akong alam tungkol dyan.
Eh, sabi mo daw eh. Tsaka EA, dapat hindi ka nila ginaganto. Gusto nga kitang tulungan, kaya lang parang mas inuuna mo sila.
Salamat, pero kailangan kong ayusin to. Kakausapin ko sila pag-uwi.
Nandito lang ako, EA, pag kailangan mo ah. Hindi lang bilang kaibigan.
Ate Wens! Nasaan si ate?
Ano ba, nak? Bakit ka ba sumisigaw? Ano problema mo?
Ano ba yun? Ano problema mo ha? Nagsisigaw ka dyan. Napakaingay mo!
Ano ginawa mo? Umorder ka tapos pinadeduct mo sa sahod ko?
Parang yun lang. Napaka-OA mo naman. Kikitain mo rin naman ulit yan.
Gago ka ba? Hindi mo ba alam na pambayad yun sa tuition fee ko? Para ano? Magpasikat ka sa boyfriend mo?
Teka, teka, teka muna. Alan, ano bang nangyayari?
Yang anak mo kasi kinukonsinti mo. Kaya ganyan, walang alam ko kundi manghingi ng manghingi sa akin.
O ikaw naman, Wenzel, ano bang ginawa mo?
Napaka-OA niyang anak mo. Parang nag-order lang naman kami sa pinagtatrabahuan niya. Pinalista ko sa kanya. Galit na galit na agad. Parang hindi pamilya.
Eh, yun naman pala eh. Bakit naman galit na galit ka?
Yun lang pala sa'yo, ma. Hindi mo ba alam? Pinaghirapan ko yun. Tinipid ko yung sarili ko para may pambayad ako sa tuition fee ko. Para maibigay ako sa inyo dito sa bahay. Inako ko na nga kahit hindi ko responsibilidad eh. Pero yung anak mo, ano ginawa? Ginastos niya lang ganun-ganun lang. Lagi na lang yan yung kinakampihan mo. Wala na akong ginawang tama sa'yo!
Anak, pasensya ka na. Anak, kung hindi ko napansin na gano'n na pala kabigat yung dinadala mo. At pasensya na rin kung akala mo lagi ang ate mo ang kinakampihan ko.
Mas mabuti na lang umalis ako dito. Baka sakaling matuto pa kayo.
Matuto? Eh di wow, ganyan ka na ba kadrama? Kung gusto mong umalis, umalis ka. Hindi kita pipigilan. Kala mo kung sinong kawawa? Napaka-arte mo, hoy, daig mo pa ako. Konting bagay lang parang end of the world na agad sa'yo. Napaka-OA mo, kala mo kung sinong kawawa. Tignan natin kung mag-survive ka sa labas. Good luck na lang sa'yo.
Ang saya ko para sa'yo, mahal. Tingnan mo, lahat ng paghihirap mo dati nagbunga na. Proud ako sa'yo.
Hindi ko to magagawa, mahal, kung wala ka. Mahal, salamat sa lahat sa pag-intindi mo, lalo na sa mga sakripisyo natin, di ba?
Ang saya ko para sa'yo, mahal. Kaya yan, deserve natin mag-celebrate ng bongga.
Ah, nga pala. Waiter, bill out po. Ate? Ate Winsel?
Ako na bahala sa bill ninyo. Kamusta ka na, Alan? Uwi ka na sa bahay? Miss ka na namin ni Mama. Tagal na rin, di ba? Miss na miss ka na namin.
Naiintindihan ko naman, EA, pero minsan unahin mo naman yung sarili mo. Tsaka unahin mo naman ako.
<laughs> Baliw.
No.
May, tanda rin talaga mo. <laughs> Ay,
Ano ka ba? Orderin mo ko at... Ay, mali.
Orderin kita.
Ano nga yan? Wait lang.
Ako bahala, basta mag-order ka lang.
Sorry po.
Kahit anong gusto mo, sagot ko na to.
Ako na bahala. Basta mag-order ka lang kahit anong... Ay, kahit anong gusto. Ako na bahala. Basta... Ako na bahala. Basta mag-order ka lang ng kahit anong gusto mo.
Ang dami naman nito, mahal. Sigurado ka ba mayroon ka ditong pambayad?
Oo, huwag kang mag-alala. Basta kumain ka lang ng kumain dyan.
Ay, mo kumain.
Ay, kakain din mo ba?
Sabay kayo.
Ano, naubos na ka ba?
Ano daw? <laughs>
Okay, EA. Naiintindihan ko. Andito lang ako ah. Hindi lang bilang kaibigan. <laughs> Okay na?
Huwag ka magkakat, si Direk, magkakat. Hello mga Katibon Manila, my name is E.A. Morata.
My name is Winsel Joy Zamora.
My name is Patrice Limon.
Tara, kape tayo!
Dito lang yan sa Coffee Buddy, your daily buddy.
Dito lang yan sa Don Alejandro Roces, 118 Quezon City.
Inaanyayahan po namin kayo na isubscribe ang Tbon Manila sa YouTube channel.
And mag-follow and like sa aming Facebook page and TikTok, Tbon Manila.
Sa Tbon Manila,
Ang saya ay walang katulad.
Ya ay walang katulad.
Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.